Yo mga Paps Idol, isang magandang hapon naman sa inyo. Hapon tayo nag-umpisa mag-vlog. Ayan, o. Kasi ito pa tayo sa kanto ng Veterans para makapaubos ulit tayo. Okay, na ulit tayo. Let's go mga katambayers. Tara na. Kami o, kanto ng Veterans o. Tayo ang Tambay Sisig. Dinayo tayo, vlogger mula sa Mars. Ayan o, una nating customer, vlogger from Mars. Time check mga Paps Idol. seven oh eight na ng gabi. At tayo nakaka ano na, ten orders na tayo ng sisig. seven oh eight. Lapit-lapit na rin maubos ulit. Nanganganib na. Yun o. Okay, mamaya ulit. Dami-dami na bumibili. Tuloy-tuloy lang. Alright. Ngayon, mamaya ulit. Update ko kayo. Sa mo rin yung cellphone. Bakit? Ano ba itsura? <laughs> Ah, parang manananggal. Ba't nagliligpit ka na? Ubos na eh. Ubos na? Hmm. Time check. Anong oras na ba? Ubos na daw mga Paps Idol. Sold out na naman ang ating sisig. Tambay Sisig. seven thirty-four. Ayun si Mama, inaantay na lang natin matapos mag dine in. Tapos magliligpit na tayo. Sold out na daw. Nagdagdag na nga kami kumpara sa kahapon na tininda namin. Bukas try namin magdagdag pa ulit para makaabot ulit yung iba. Ah, ligpit na kami. Bukas na lang ulit mga katambayers. Let's go. Bilis magligpit ni Seb oh. Na agad oh. Pack up na agad. And waiting tayo kay ma'am. Ayun, nagda-dine in pa. Hindi pa tapos kumain mga Paps Idol. Siya ang ating lastly customer. Ito lang yan sa kanto ng Veterans, Tambay Sisig. Tayo kayo pag may time. Pag napadaan kayong Veterans, huwag niyong kalimutang subukan ang ating Tambay Sisig, mga Paps Idol Lodi.
Update mga Paps Idol, nakauwi na nga tayo. Tama, luto na tayong ginisang repolyo para tayo makapaghapunan na. Alright, sarap po. May oyster sauce pa. Tatakman muna natin yan. Kaya ulit mga Paps Idol. Tumba na ang lahat ng ating pagkain. Wala, pati yung ginisa nating repolyo, ubos na. So wala nang kasunod. Dito na namin tatapusin tong video. Bukas na ulit. Bye-bye!
Tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe.